O, tignan nyo itong diskarte ni ate. Naku po, delikado. Nagprito po siya ng mga itlog na buo. So, anong balak ni ate, oh? Nilagyan niya ng yelo para lumamig sa kanya binalitan. Linagay sa butter. Okay. Oh, tokneneng. <laughs> Tokneneng lang palang ginawa mo, ate. Pinahirapan mo pa kami. Dahan-dahan sa sili. Di ba ganitong content, kung minsan talagang eto eh, pang ano lang talaga ito. Pang content lang po yung mga ganitong recipe, yung mga ganitong luto. Okay, uh, pinakamaganda pong ginawa niya doon, i-boil lang niya, ipakulo lang niya sa tubig, hindi mo kailangan <laughs> itapon yung uh, or ilaglag yung mga itlog sa kumukulong mantika. It's a waste of oil at a waste of time. Okay? I-boil mo lang siya, tapos sausaw niyo sa butter mixture. Meron ka ng tokneneng.